Samahan niyo po kami sa aming biyahe papuntang Marilao.
Ayun, kakarating lang namin sa S M Marilao.
S M Marilao.
five minutes to twelve. Kakain lang kami ng lunch.
Magandang tanghali, nandito kami ngayon sa S M Marilao. Sila ay bumibili muna ng pagkain at kami nagbabantay sa may mga gamit para magsimula sa aming project mamaya. Kain muna kami. Ano?
Pag jeep ba magkano?
Andito po kami ngayon sa tricycle na papuntang Divine Mercy National Shrine ng Marilao, Bulacan. Sige, sige. Ah, ano bang masasabi niyo sa Divine Mercy?
Ganda.
Um,
Pinupuntahan ng mga tao.
ah, ano bang mga ano doon? Ano bang hindi, ano mang ano mga meron doon sa Divine Mercy?
Divine Mercy. Divine Sharing, gano'n.
Ah.
Oh, maraming pupuntahan, maraming kukunan, maraming view.
Mm.
Ah, laki ah. Sige, ganda pala no.
Po kami sa labas. Sa labas ng simbahan.
Yun, maglalakad na lang kami doon. Lapit na lang. Ano yung pangalan nun?
Konting lakad. Wala pa sila Chief, naantay pa namin.
Divine Mercy National Shrine. Yun. Tapos ayan na sila Espina.
Ano pangalan niyo po ulit, kuya?
Greg, Gregorio Javier, Greg.
Greg, sige po.
Maraming salamat po.
Ah, salamat. Ingat lang ah.
Magandang araw. Nandito po kami ngayon sa Divine Mercy National Shrine. At ngayon pasukin po natin ang simbahan ito para makita po natin ang kagandahang sining ito. Tara, pasok tayo.
Kapaligiran, mga larawan at eskultura. Ang lahat ng iyon ang naging dahilan kung bakit naging espesyal ang aming pagbisita sa Pambansang Dambana ng Dakilang Awa ng Diyos. Sa iyong pagtingala, mapapansin mo agad ang mga makukulay na imahe na nagpapakita ng tulong para sa mga mahihirap, paggamot sa mga may sakit at pagtulong sa mga nakakatanda. Makikita mo rin ang mga walong anghel kasama ang kanilang mga instrumento. Sa pinakasentro at pinakaaltar naman ng simbahan, makikita mo naman ang imahe ng Divine Mercy of Jesus. Agaw pansin din ang pagdayo ng mga deboto para ipagdiwang ang kaarawan ng Inang Birheng Maria. Makikita mo rin ang imahe ng Santo Papa malapit sa pasukan ng simbahan.
Agaw pansin din ang mga Station of the Cross altar na makikita sa tagilirang kanang bahagi ng simbahan. Napakaganda at napakadetalye ng pagkakagawa dito. Papunta naman sa likuran ng simbahan o sa papuntang Grotto of Our Lady of Lourdes, makikita mo ang isang tipak na bato mula sa lugar kung saan nagpakita ang mahal na Birhen sa tatlong bata na sina Jacinta, Francisco at Lucia sa Fatima, Portugal noong taong nineteen seventeen.
Okay pala dito eh.
Ganda. Sir, mamangha ka.
Kaya nakakilabot dito.
Kapag walang ginaganap na misa, nagsisilbing pahingaan ng mga deboto ang lugar na ito. Ito ang dinarayo ng mga tao, ang tubig na umaagos mula pa sa Fatima Falls na pinapaniwalaang nagpapagaling ng mga may sakit.
Lagay na. Sir, oh, para sa inyo.
Napaka magandang lugar na ito at um, hindi katulad sa pangkaraniwang simbahan. Hmm.
Ah.
No, Station of the Cross.
Ah, ito
Ayan, ang daan ng ano daw to?
yung yung
Kagalingan. Second station.
second Jesus Christ in Gethsemane.
Third station.
Bibigyan mo na. Ano yan? Ilang twelve stations yan?
Ah, ayan.
twelve.
Fourth station po ay nawawala. Tara, let's. Mahaba nito. Ang haba. Ganda.
Ayun, dito sa Adoration Chapel, dito yung mga taong gustong magdasal ng tahimik.
Ang limang ektarya na lugar na ito ay nagsimula bilang isang maliit na Adoration Chapel. Makikita rin ang replika ng pinaglibingan ni Kristo na gawa pa sa adobe.
Makikita po natin, may, nandito po mga um, place para pwede tayo mag-pray na magtahimik. Makikita po natin ng bawat stasyon na puno-puno po na rebulto at saka pang-explanation po ba, bakit po nandito ito. Eh, panalo nga sa kaso. Problema ko din, talo naman ako sa tingin ko eh, kasi hindi nga ako yung art. Nga po, ito ay lugar ng pag pagdadasal, hindi po talaga lugar to ng pasyalan. Pinayagan lang po kami mag-ano dito dahil po ito para sa aming proyekto.
Game, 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 game. Easy out.
Yung tao dito?
Linggo and Sabado.
Ah, may special month ba?
Opo. Opo.
Ano?
Ngayon po ay birthday ni Mama Mary.
Yun. Katagal tagal dito?
Tagal na po. Um, tagal na ano po? twenty-three years na po yung lola ko. Ako po. Mga... Um,
Kami thirteen years pa lang kami ate.
Lagi kayong pupunta sa simbahan na to?
Ano, eleven years na po kami.
Kahit po may pasok, nandito kami.
Ano masasabi niyo sa ano, mga tao dito na
Masaya po.
Mababait po sila.
Mababait po sila.
Mm, dito. Anong una naging impression niyo nung nakita niyo yung simbahan?
Masaya po.
Masaya po. Tapos marami pong mga tao.
Opo.
Gan um, gaano ba kadalas maraming tao dito?
Linggo po.
Linggo po, linggo.
Linggo.
Every linggo. So, mm, so talagang dinadayo siya, mga mandayuhan talaga, tsaka mga
Tsaka po Sabado.
Opo.
kapwa Pilipino.
Opo.
Mm. So, makikita nga natin, no, sobrang saya, tsaka sobrang laki nga naman ng lu- ano, lupa, no?
Opo.
Saan nga pala kayo nakatira?
Doon po sa poster.
Ah, sa Foster. Asan yun?
Doon po.
Doon po sa may ano, sa may kanto doon. Sa
Ah, so malapit na kayo dito.
Opo, sa may Artwin.
Ah, madalas ba kayo naglalaro dito?
Minsan lang. Minsan lang po.
Minsan lang po.
Ah,
Ah, salamat. Anong pangalan mo?
Lay Rose.
Allen po. Icy po. Bulldog. Joed po. Irish po. Alanis po.
Maraming salamat.
Bye-bye po.
Bye-bye. Nakikita natin pagkatapos natin mag-interview sa bata, makikita nga naman natin, sobrang ganda talaga ng lugar na ito. Sobrang laki niya at saka makikita mo bawat stasyon magkakaiwalay talaga. So parang ina-emphasize nila kung gaano kaganda ang lugar na ito. Sana mapanatili, mapanatili talaga ang lugar na ito ganito kalinis.
Mary or Magdalene?
Diba?
Ayon sa nakausap namin, itago na lang natin sa pangalan na Juan ang pagdarasal nila at ang malaking tiwala nila sa kanilang Panginoon ang pinakamahalaga.
Pwede naman isda. Tama-tama may pwesto. Ayun.
Ay, ano yan?
Dito nagtatapos ang ating paglalakbay.